Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Kung mayroon kang ipagtatagubilin sa isang tao, ano iyon? Kung ang iyong kayamanan, sa palagay ko ay ibangko mo na lang. Kung pamilya naman ay isama mo na lang. Ngunit kung ang itatagubilin mo ay ang iyong espiritu, kanino mo ito itatagubilin? Sino ang humahawak ng iyong kaluluwa? Dalawa lamang ang maaaring humawak ng iyong kaluluwa, ang Diyos at ang demonyo. Kaninong kamay ang humahawak sa iyo? Iyan ang dapat nating suriin sa ikadalawampo at tatlong kabanata ng Lucas, talatang apat na po at apat hanggang ikadalawampo at apat na kabanata, talatang pito. Ang mensahe sa oras na ito ay ihatid sa atin ni Pastor Dan Abangco, dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng mabuting balita ng Panginoon. Noong bata ako ay palagi akong nagtataka sapagkat parang tuwing Biyernes Santo ay makulimlim at umuulan. Siguro, ang palagi kong wika sa sarili ay dahil pinapahirapan nilang muli si Jesus. Pagdating naman ng Sabado de Gloria ay bawal magsalita sapagkat patay daw si Jesus at nakalibing, kaya dapat daw ay malungkot ang mga tao at tahimik. Sa aking paglaki, naririnig ko pa rin ang mga kasabihang ito, subalit nalalaman ko na ang katotohanan. Sa atin pong paglalakbay ay muli nating sariwain ang pinakamalungkot na sigurong pangyayari sa buhay ng ating Panginoong Hesukristo nang siya ay nabubuhay pa dito sa lupa. Iniwan po natin ang ating huling pag-aaral nang si Kristo ay nakabayubay sa krus katabi ng dalawang magnanakaw. Nakalulungkot mang isipin, subalit sa gitna ng kanilang paghihirap, nagawa pa ng isang magnanakaw na laitin si Jesus. Subalit kakaiba naman ang tugon ng isa. Ang tangi niyang hiling kay Jesus ay pag-asa at hiling na isama siya patungo sa paraiso. Sa pagpapasimula po ng ating pag-aaral sa araw na ito, ay simulan po natin ang ating pagbasa sa ikadalawamput tatlong kabanata ng Lucas. Simula sa mga talatang apatnapu't apat hanggang apatnapu't lima ay ganito po ang sinasabi.
Nang magtatanghaling tapat na, nagdilim sa ibabaw ng buong lupain hanggang sa ikatlo ng hapon habang madilim ang araw at napunit sa gitna ang tabing ng templo. Alalahanin po natin, sa lumang tipan ang makapal na tabing na humahati sa lugar ng kabanal-banalan ang siyang humihiwalay sa presensya ng Diyos at sa mga tao. Ang mga may karapatan lamang na humarap sa Diyos ay ang mga taong kanyang pinili. Ang punong saserdote lamang ang maaaring humarap at kumakausap sa Diyos. Siya ang kumakatawan sa lahat ng mga tao. Ihinihingi niya ng tawad ang lahat ng pagkakasala ng kanilang bayan at siya din ang nagdudulog sa mga pangangailangan ng mga mamamayan. Kailangan lamang bago siya pumasok sa banal na altar ng Panginoon ay malinis siya at wala ni anumang kasalanan. Kung siya ay hindi malinis, hindi siya karapat-dapat sa harap ng Panginoon. Mamamatay siya pagharap niya sa altar ng Diyos. Ito ang kinatawan ni Jesus sa kanyang pagkamatay. Sa kanyang pagkamatay ay nagsilbi siyang tanging handog para sa ating mga kasalanan. At sa kanyang kamatayan, napunit ang makapal na tabing na humahati sa presensya ng Diyos at sa mga tao. Dahil kay Jesus, malaya na tayong makakalapit sa Diyos at humingi ng tawad sa ating mga pagkakasala. Sa pamamagitan ng paghahandog ni Jesus sa kanyang buhay, maaari na rin tayong tumawag sa Diyos ng Ama at ilapit sa Kanya ang ating mga kabigatan at suliranin. Alalahanin po natin na ang sumulat ng aklat na ito ay si Doctor Lucas. Batid niya ang paghihirap at sakit na nadarama ni Jesus habang siya ay nakapako sa krus. Mahalaga sa kanya ang sandali ng bawian si Jesus ng kanyang buhay. Pansinin po natin ang kanyang itinala sa mga sumusunod na mga talata. Si Jesus ay sumigaw ng malakas at nagsabi, "Ama, sa mga kamay mo ay inihahabilin ko ang aking espiritu." At pagkasabi nito ay nalagot ang kanyang hininga. Sa tagal po ng aking paglilingkod sa iglesia, marami na rin po akong taong nakita na binawian ng hininga. At sa bawat pagkakataong ito ay kalungkutang hindi maipaliwanag ang aking nadarama. Madalas ay tila nakikipag-agawan muna sila sa kanilang buhay. Kung maaari lamang sana na hihilahin upang maragdagan pa ang kanilang buhay kahit ilang saglit ay gagawin ko upang makasama pa nila ang kanilang mga mahal sa buhay. Hanggat mayroon pa silang natitirang lakas ay ipaglalaban nila ang kanilang buhay laban sa kamatayan.
Subalit iba ang ipinakita ni Lucas sa kanyang pagsasalarawan ng kamatayan ni Jesus. Maliwanag na marami pang natitirang lakas si Jesus sa mga panahong iyon sapagkat nakasigaw pa siya ng malakas. Idinagdag pa ni Juan sa kanyang aklat na ang huling sigaw ni Jesus ay sigaw ng tagumpay nang sabihin niya, Telestai, o naganap na. Nang magampanan na ni Jesus ang dapat niyang gawin dito sa lupa, kusang loob niyang isinuko ang kanyang buhay sa Diyos. Ama, ang kanyang huling winika, sa iyong mga kamay ay inihahabilin ko ang aking espiritu. Tunay nga na ito ay mga salita ng tagumpay laban sa kasamaan. Sa talata apatnapu't pito ay ipinagpatuloy ang mga pangyayari. Nang makita ng senturyon ang nangyari, pinuri niya ang Diyos at sinabi, tunay na ito ay isang taong matuwid. Maaaring ang senturyon na ito ang siyang pinagkatiwalaan upang manguna sa pagpatay kay Jesus. Maaari rin na kaya naroon pa siya sa may paanan ng krus ay nais niyang siguraduhin na mamamatay nga si Jesus bago matapos ang araw. Maaaring nagbabantay siya doon upang matiyak na walang magaganap na kaguluhan sa lugar na iyon sa pagitan ng mga alagad ni Jesus at sa mga taong nais siyang mamatay. Naniniwala po ako na nakita ng senturyon na iyon ang buong pangyayari ng kamatayan ni Jesus. Narinig niya ang mga sabi-sabi ng mga taong naroroon. Narinig niya ang pangungutya ng magnanakaw, subalit narinig din niya ang hikbi ni Lazaro at iba pang mga nananampalataya sa kanya. Nakita niya ang kalupitan ng kapwa niya mga sundalo, subalit nakita rin niya ang pag-ibig sa mga mata ni Jesus. At sa pagkamatay ng taong ipinako nila sa krus, nabuo sa kanyang isipan na ang taong kanilang pinatay ay wala ngang kasalanan. Higit pa dito, ang senturyon ay nagpuri sa Diyos. Naniniwala po ako na matapos niyang masaksihan ang mga pangyayari ng araw na iyon, ay naniwala siya na si Jesus nga ay anak ng Diyos at nanampalataya siya. Sa pagkamatay ni Jesus, ang buong mundo ay nabalot ng kalungkutan. Maging ang mga taong nagnais ng kanyang kamatayan ay umuwi ng may kalungkutan at pagsisisi. Wala na sigurong lulungkot pa sa pangyayaring ito sa ating mundo. Basahin po natin ang mga talata apatnapu't walo hanggang apatnapu't siyam. At ang lahat ng taong nagkatipon upang makita ang panoorin nang makita nila ang mga bagay na nangyari ay umuwing dinadagukan ang kanilang mga dibdib. At ang lahat ng mga kakilala niya ay ang mga babaeng sa kanya'y sumunod buhat sa Galilea ay nakatayo sa malayo at nakita ang mga bagay na ito.
Subalit, hindi po dito nagtatapos ang kasaysayan ng ating Panginoong Hesukristo. Balot man ng kalungkutan ang mga taong nakapaligid sa Kanya, tagumpay naman para kay Jesus ang pagkamatay niyang ito. Sa unang Korinto, Kabanata labinlima, talata tatlo hanggang apat, ay sinabi po ni Apostol Pablo, sapagkat ibinigay ko sa inyo, una sa lahat, ang aking ding tinanggap na si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan, at siya'y inilibing at muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa mga kasulatan. Kapatid, ang mga katotohanan bang ito ay iyong pinaniniwalaan? Ano ang iyong relasyon sa mga pangyayaring ito sa buhay ng ating Panginoon? Si Jesus ay namatay, siya din ay inilibing, subalit siya ay nabuhay na magmuli at nananatiling buhay hanggang sa mga panahong ito. Ano ang kahulugan ng mga pangyayaring ito para sa iyo? Naniniwala ka ba na namatay si Jesus para sa iyo? At nang si Jesus ay inilibing, binigyan kanya ng pagkakataong makapagsisi at ibaon sa libingan ang mga kasalanan na iyong ginawa. Naniniwala ka din ba na sa kanyang pagkabuhay na magmuli ay binigyan kanya ng pagkakataong magkaroon ng panibagong buhay na matuwid sa harapan ng Diyos? Mabuti ang Diyos sa atin, mga kaibigan. Ang dugong ibinuhos ni Jesus sa krus ay kabayaran ng ating mga kasalanan. Namatay siya sa krus upang tubusin tayo sa kaparusahang kamatayan na dapat sana ay sa atin dahil sa ating pagsuway sa mga kautusan ng Diyos. Tiniis niya ang sakit na dapat sana ay sa atin upang maipadama at mailapit tayo sa Diyos at magkaroon ng buhay ng kabanalan. At nabuhay siya na magmuli upang ipagkaloob sa atin ang buhay na walang hanggan kung lubusan lamang tayong mananalig at sasamba sa Kanya. Ipagpatuloy po natin ang ating pag-aaral sa ikadalawamput tatlong kabanata ng Lucas. Simula po sa talatang limampu ay inilarawan sa atin Lucas ang mga pangyayaring pagkamatay ni Jesus at ganito po ang nasusulat. Mayroong isang mabuti at matuwid na lalaking ang pangalan ay Jose, na bagamat kaanib ng sanggunian ay hindi sang-ayon sa kanilang panukala at gawa. Siya'y mula sa Arimatea, isang bayan ng mga Hudyo, at siya'y naghihintay sa kaharian ng Diyos. Ang taong ito'y lumapit kay Pilato at hiningi ang bangkay ni Jesus. Maliwanag na ipinahayag na ang taong ito ay may katungkulan sa pamahalaan at sa lipunan. Siya ay nagmula sa pangkat ng mga Sanhedrin.
Sila ang mga gumagawa at nagpapatupad ng batas ng mga panahong iyon. Dahil dito, tiyak na marami siyang kilala at impluwensya sa kanyang pamayanan. Si Jose na mula sa Arimatea ay kasama sa lipon na humatol ng kamatayan kay Jesus. Subalit maliwanag sa mga talatang ating binasa na hindi lahat ng kasama sa lipon na ito ay pumayag sa hatol nila kay Jesus at isa dito si Jose. Naniniwala si Jose na si Jesus ay walang kasalanan kaya't hindi siya dapat na mamatay. Sinasabi na si Jose ng Arimatea ay isang taong makadiyos at nang makaharap niya si Jesus sa panahon ng paglilitis ay naniwala siya sa kanya. Higit pa diyan, pinanindigan niya ang kanyang paniniwala na si Jesus nga ay walang kasalanan. Sa panahon na nagtatago ang mga alagad sa takot na baka sila ay madamay sa paratang sa kanya, lumantad si Jose ng Arimatea. Maging si Nicodemo, ang lalaking may katungkulan din sa pamahalaan na lumapit kay Jesus isang gabi, ay lumantad at nanindigan sa kanilang paniniwala kay Jesus. Ang dalawang ito ay buong lakas ang loob na humarap kay Pilato upang hingi ng bangkay ni Jesus at mailibing ng maayos. At ito'y ibinaba niya, binalot ng isang telang lino at inilagay sa isang libingang hinukay sa bato na dooy wala pang naililibing. May mga nagtatanong kung nasaan daw ba ang pinaglibingan kay Jesus. May dalawang lugar ngayon na sinasabing pinaglibingan. Ang una ay itinayo ng isang kilalang iglesia at ang ikalawa ay itinayo sa labas ng lungsod ng Jerusalem. Para sa akin, wala sa dalawang lugar na iyon ang libingan ng Panginoong Hesus. May mga galit at hindi tunay na naniniwala sa Kanya, kaya't inalis nila ang lahat ng mga magpapatunay tungkol dito. Ang mga sundalo ng Roma sa pamumuno ni Tito noong A D seventy ay tahasang sinira at binungkal ang lungsod ng Jerusalem. Ang libingan na kilala ngayon sa tawag na Hardin ng Libingan na dinudubog ng mga turista ay hindi nasama sa mga sinira ng mga Romano. Dahil dito ako ay naniniwala ng lubos na hindi nga iyon ang libingan ng Panginoong Hesus, bagamat ang lugar kung saan siya inilibing ay maaaring nandoon lamang sa malapit sa kinikilalang naging libingan niya. Sa aking palagay ay hinayaan na din ng Diyos na masira ang libingang iyon, sapagkat kung ito ay napanatili, maaaring ito na ang sambahin ng tao sa halip na ang Panginoong Hesus. Noong ako ay nasa hardin ng libingan sa Jerusalem, kitang-kita ng dalawa kong mata ang isang matandang babae na walang ano-ano ay bigla na lamang lumuhod at pinaghalikan ang sinasabing naging libingan ni Jesus. At siya ay nag-umpisang umiyak at humagulgol.
Kaibigan, dapat nating malaman na walang kabuluhan ang ginawa ng babaeng iyon, kahit na iyon pa ang tunay na naging libingan ng Panginoong Hesus. Ang kahalagahan noon ay hindi sa libingan, kundi sa Kanya na nasa kanang bahagi ng Diyos, ang buhay na tagapagligtas. Ibaling natin ang ating pansin sa Kanya. Subalit sa kabila ng mga pangyayaring iyon, ay patuloy pa ring sumunod ang mga taong naging tapat sa Kanya. Basahin natin ang mga talatang limampu at apat hanggang limampu at lima. Ganito po ang sinasabi. Araw noon ng paghahanda at magsisimula na ang araw ng pamamahinga. Sumunod kay Jose ang mga babaeng sumama kay Jesus mula sa Galilea at nakita nila ang pinaglibingan pati ang pagkakalagay doon ng bangkay ni Jesus. Hanggang sa wakas ay sumunod sa kanya ang kanyang mga alagad. At kung pag-uusapan naman ang tungkol sa tugmang araw ng kanyang kamatayan, hindi sinabi ng Biblia na siya ay namatay sa araw ng Miyerkules, Huwebes o di kaya ay Biyernes. Ayon sa Biblia, namatay ang Panginoong Hesus para sa kasalanan ng sangkatauhan. Bagamat ako ay naniniwala na Biyernes nga siya namatay dahil nang muli siyang nabuhay ay araw ng Linggo. Nang mga panahong iyon, ang mga kababaihan ay naghanda ng mga pabango at mira upang ilagay sa bangkay ng Panginoong Hesus. Ganito ang mababasa sa talata limampu at anim. Pagkatapos, umuwi sila at naghanda ng mga pabango at mira. Nang dumating ang araw ng pamamahinga, sila ay nagpahinga ayon sa itinakda ng kautusan. Subalit ang kanilang inihandang mga pabango ay hindi na nila nagamit sapagkat ang bangkay ng Panginoong Hesus ay wala na sa kinalalagyan nito. Kung inyo pang naaalala si Maria ng Betanya, kanyang binuhusan ng pabango si Jesus nung siya ay nabubuhay pa. Sa kanyang ginawa ay tinuligsa siya ng mga tao at sinabing nagsasayang lamang siya ng mamahaling pabango. Subalit napatunayan natin na ang pabango na kanyang ibinuhos ay hindi nasayang. Ang pabango na inihanda ng mga kababaihan ay nasayang dahil nang sila ay magtungo sa libingan, wala na ang bangkay ni Jesus. Basahin natin ang unang talata ng Lucas, Kabanata dalawampu at apat. Ganito po ang sinasabi. Umagang-umaga ng araw ng linggo, ang mga babae nagtungo sa libingan. Dala ang mga pabangong inihanda nila. Sa tuwing mababasa ko ang talatang ito, palaging sumasagi sa aking isipan kung ano ang ginawa nila sa mga pabangong kanilang dala. Gaya ng aking nasabi, tinuligsa si Maria ng Betanya ng kanyang buhusan ng pabango ang buhay na Diyos. Kung babasahin natin ang mga pangyayari, ganito ang ating matutunghayan sa Juan Kabanata labindalawa, talatang tatlo hanggang lima. Kumuha si Maria ng mamahaling pabango, isang libra ng dalisay na nardo, at ibinuhos sa mga paa ni Jesus. Pagkatapos, pinunasan ng kanyang buhok at humalimuyak sa buong bahay ang pabango. Si Judas Iscariote ang alagad na magkakanulo kay Jesus ay nagsabi, bakit hindi ipinagbili ang pabango at ibinigay sa mga dukha ang pinagbilhan? Maaring umabot sa tatlong daang denaryo ang halaga niyan. Subalit hindi nasayang ang pabango na kanyang ibinuhos. Ang pabango na inihanda ng mga babaeng iyon ay hindi ginamit at sa aking palagay ay nasayang ito. Subalit sa kabila ng katotohanan na hindi nila ito nagamit, hindi na nila naisip ang kahalagahan niyon dahil sa kanilang pagkabigla at naiwan nila ang mga pabango sa libingan. Sa ikalawang talata ng Lucas, Kabanata dalawampu at apat ay mababasa natin ng ganito. Nang dumating sila, naratnan nilang naigulong na ang batong nakatakip sa pintuan ng libingan. Sa anong kadahilanan bakit naigulong ang bato na nakatakip sa libingan? Isa itong simpleng tanong na para bang mahirap bigyan ng kasagutan. Malimit pumapasok sa ating isipan na kaya ito naigulong ay upang makalabas si Jesus. Subalit siya ay makapangyarihan. Kaya niyang magtungo sa anumang lugar at hindi siya kayang hadlangan ng anumang pader o libingan. Ako ay naniniwala na ang bato ay naigulong para sa mga babae at mga alagad upang sa sandaling marating nila ang libingan, agad silang makapasok at mapatunayang wala na nga doon si Jesus. Ang bato ay naigulong hindi para kay Jesus, kundi para sa mga taong magpupunta doon. Dahil dito ay mababasa natin sa ikatlong talata ang mga sumunod na pangyayari. Ganito po ang sinasabi. Ngunit nang pumasok sila, wala ang bangkay ng Panginoong Hesus. Nakaalis na ang Panginoong Hesus nang dumating sila sa kanyang libingan. Sa pangyayaring ito ay labis na nagulumihanan ang mga babaeng nagtungo sa libingan. Ganito ang mababasa sa mga talatang apat hanggang walo. Samantalang nagugulo ang kanilang isip tungkol dito, nakita nila sukat sa tabi nila ang dalawang lalaking nakasisilaw ang damit. Dahil sa matinding takot, sila'y lumuhod, sayad ang muka sa lupa. Tinanong sila ng mga lalaki, bakit ninyo hinahanap ang buhay sa gitna ng mga patay? Wala na siya rito, siya'y muling nabuhay. Alalahanin ninyo ang sinabi niya sa inyo noong nasa Galilea pa siya. Ang anak ng tao ay kailangang maipagkanulo sa mga makasalanan at maipako sa krus at sa ikatlong araw ay muling mabuhay. At naalala ng mga babae ang mga sinabi niya.
Ang tanong sa kanila na bakit ninyo hinahanap ang buhay sa gitna ng mga patay ay isang magandang tanong. Bakit nga ba nagtungo ang mga babae sa libingan at bakit nagtungo si Pedro maging si Juan sa libingan? Ito ay dahil hinahanap nila ang inakala nilang patay na si Jesus. Hindi ang buhay na si Jesus ang kanilang hinahanap. Hindi sila makapaniwala na ang Panginoong Jesus ay muling mabubuhay mula sa kamatayan. Maraming tao na ang akala ay hindi tugma ang sinasabi ng Ebanghelyo tungkol sa umagang iyon ng muling pagkabuhay at sa mga pangyayari sa lugar na iyon. Subalit kung pag-aaralang mabuti ang sinasabi ng mga Ebanghelyo, makikita natin na tugma ang lahat ng mga pangyayari. Ang bawat Ebanghelyo ay naglalahad ng iba't ibang larawan ng muling pagkabuhay. Inilahad sa atin Lucas ang tungkol sa mga babaeng nagtungo sa libingan at pumasok doon. Naalala ng mga babaeng yaon ang mga tinuran ni Jesus nang ito ay ipaalala ng mga anghel sa kanila. Lahat ng mga sumulat sa Ebanghelyo ay paulit-ulit na sinasabi at binibigyang linaw na ang Panginoong Jesus ay nagwika sa kanyang mga alagad na siya ay tutungo sa Jerusalem upang mamatay. Subalit siya ay hindi mananatiling patay dahil sa ikatlong araw siya ay muling mabubuhay. Narinig nila ang mga bagay na ito mula sa Panginoong Hesus. Subalit dumating ang mga sandali na hindi sila naniwala. Kaibigan, kumusta ka sa oras na ito? Nadama mo ba ang hindi masukat na pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng mensaheng ito? Siya ay namatay at naghirap sa krus ng Kalbaryo dahil sa pag-ibig niya sa iyo. Subalit ang kanyang kamatayan ay hindi nanatiling ganoon na lamang. Ang kanyang kamatayan ay nagdulot ng malaking pag-asa sa sangkatauhan. Pagkatapos niyang mamatay, muli siyang nabuhay sa ikatlong araw. Ang pagkabuhay na iyon, kaibigan, ay para sa iyo. Kamusta ka sa oras na ito? Kung ikaw man ay nabubuhay pa sa kasalanan, lumapit ka kay Jesus. Ikaw ay kanyang patatawarin at bibigyan ng bagong buhay. Purihin ang salita ng Panginoon, manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri sa iyong banal na pangalan. Salamat, Panginoon, sa pagpapalang ito na aming nasumpungan sa oras na ito. Salamat po sa mga katotohanan na napakahalaga. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.